Kaya nga po, ayan si tatay, nakita natin dito sa ano, sa kalsada. At ang kanyang alagang aso, si Whitey. Whitey! Whitey!
Baby.
<laughs> Whitey!
Tawag kayo.
Yan ang best friend ni tatay. Kasama niya kahit saan siya magpunta. Ayan o. Layo pa yung biyahe namin.
Ah,
Hmm.
pabalik-balik lang.
Hmm. Pagka medyo puno na, balik na kayo.
Mabenta kami
Mm.
Baka magsasayang din kami.
<laughs> Oo. So, ayan si tatay ay ano lang.
Ako nga, naiyak na sa sarili ko eh.
Bakit po? Bakit po?
Siyempre, aliw ko lang aso.
Mahirap. Mm, mahirap din kasi ano po.
Kaya sa bahay.
Mm. Wala po kayong pamilya, tay.
Yan.
Wala na. Eh, tiyaga-tiyaga lang po. <laughs> Ganyan talaga ang ating buhay. <laughs> So, naiyak na si tatay. Ba't kayo naiyak, tay?
Kaya alala ko.
Po?
Alala ko lang buhay ko.
Alin po? Ang na buhay nyo?
Nakakuha ko lang buhay ko.
Eh, totally, wala po kayong mang...
Eh, talaga mahirap naman talaga wala kang sariling tahanan.
Oo nga po eh. Hindi, pero wala talaga kayong ano si tatay. Kasi, siyempre iniisip ni tatay, matanda na rin siya eh. Diba? Paano na lang yung buhay kung sakali.
Dala.
<laughs> Kaya nga po, bahala na si Lord.
Bahala na na sa kalsada.
Nakakaraos at makakaraos din si tatay.
Kalsada na.
Mm. Sana nga kung meron kayong isang, isa man lang anak, at least kahit papaano eh, merong mag-ano sa inyo, mag-asikaso. Ayan, umiyak na si tatay. Ay nako. Pinaiyak ko si tatay. Hirapan na daw si tatay. Siyempre, sabi nga niya, ang hirap ng walang ano, bahay. Ayan. So, ang bahay nila ay yan, oh, ni, ni Whitey. Ayan. Meron daw siyang mga gamit dyan pag gusto niyang magluto. Ayan. Magluluto silang dalawa. Ano, si Whitey, tulog na naman.
Natuloy. <laughs>
<laughs> Pag ganyan tayo, nakakamagkano kayo pag nabenta nyo?
Minsan po na nakaka two hundred naman ako maghapon.
two hundred. Maghapon.
Bibili ako bigas, bigas ko po.
Ah, oo. Ang bigas at pangulam sa maghapon, ano?
O, ligo. Oh, may stock ako, may bagoong ako dyan.
<laughs> Ayan, oh, si tatay.
Ayan, bigas yan.
Mm. O, di ba parang talagang ano, bahay niya na yan, oh. May bigas, may toyo, may suka, may mantika, o may sabon nga siya, lolo.
Kumpleto po. Tapos ligo kami sa ilog, <laughs> sa dagat.
O, sa ilog, ano? Ayan.
Maraming salamat.
Ayan. Tapos ito, tubig. Okay?
Opo, salamat.
Kain ka. Si Whitey, pakain si Whitey. May kain na si Whitey? Whitey! Kain ka ha. Mm, bait si Whitey, oh. Ayun na, kain ka na. Ah, may kainan ka rin pala eh. Oh, mag-ingat kayo ko tatay dito ha.
Apa.
Wala kang damit?
Ha?
Wala kang damit? Meron man.
Meron? Meron po ako.
Bait ni tatay po, mga kaubayan, kasi yung isa oh, talagang binigay niya lang kay Whitey rin. So tag-isa silang order ng mga may Whitey egg, tapos may tinapay po, no, mga kababayan. So salamat po.
Uh, maraming salamat din po.
Sana may mga tumulong din sa inyo kasi ako medyo malayo, no. Kasi ganun kasi ako, eh, pagka yung may, may nadaanan ako, so mag-share tayo ng kahit konting blessings, no.
Opo, maraming salamat din po.
Eh.
Ingat din po kayo.
Yan, yung pagkain mo.
Kayo.
Para kahit pa paano, kung matulungan man siya ng ibang vlogger, okay po yun. Para hindi lang ako yung tumutulong, may iba pa po. Hawakan mo to, kuya. Dagdag natin yan, ha?
Maraming salamat po.
Dagdag mo yan. Salamat din dahil ano, daanan ka namin dito.
Yung bata po.
Nanghingi ka rin ng pagkain doon?
Ba?
Nanghingi ka doon ng pagkain doon?
Ay, hindi po ako nangihingi dito.
Ah, baka yung iba'y nanghingi.
Hindi po ako marunong manghingi. Nangihingi ako, hindi marunong.
Nakakakain ka ng
Kailangan ako na lang ganito. Parang po bibigay sa akin, ganito, eh di, talaga, ang tinatanggap ko, eh, nabibigay po yun. Pero hindi ako marunong manghingi.
Mm-hmm. Ah, mabuti po naman.
Oh, hindi ako nangihingi.
So, nagtatrabaho talaga kayo para may pangkain.
Opa, nangihingi ako, eh, paano manghingi?
Mm-hmm.
Eh, namumulot lang po ako na
Ng basura.
Oh.
Ah, okay, sige.
Talagang tambal lang talaga ako din. Ganito.
Baka, baka naman mahulog kayo. Inisip kami kanina, baka mahulog ka.
Ay, hindi. Hindi, sanay po ako dyan.
Mag magulat si Whitey, yung amo niya nandun sa baba.
<laughs> Sanay ako kasi sa ganito eh. Kaya talaga ba.
Sanay kayo? Ah, okay, mabuti naman.
Pero sa mga ganun nangihingi, hindi po ako nangihingi.
Mm, kasi ano, ano
Oo. Pag binigyan na ako, ayun, pasalamat ako.
mm, papunta na kasi kami ng ano ng Manila.
Ah, Manila po eh.
Oh, Manila na. So, nadaan nga kita dito, sabi ko, kawawa naman si Kuya, baka di pa kumakain, pakainin natin.
Ah, layo po yun.
Ganun lang, simpleng ano.
Eh talaga po, hindi po talaga ako kumakain. Binigyan po ako ng saging ngayon.
Oo. Eh, simpleng pagtulong lang po mga kababayan sa ating mga kababayan din.
Apo, maraming salamat po inyo.
Napakalaking tulong po yun para sa kanila. Kain ka na.
Maraming maraming salamat pa.
Kain ka na, para ano.
Apo, hindi pa, pwede ang aking alaga.
O yung sa'yo, yung sa'yo. Yung sa alaga mo hindi pa pwede.
Ah, uh, hindi pa, mainit pa eh.
O, binili ko po sa kanya isang tinapay. <laughs> Dalawang tinapay doon.
Kaya ako naman.
Hinati niya para kay Whitey. Parang anak niya po si Whitey, ano. Ganyan siya rin mapagmahal.
Eh, pampo talaga. Di bali ako hindi Ay, basta nakakain na po aso.
Wow.
Kasi nakatali po siya, ako nagpalpas.
Wow. Bait naman, kuya. Luto rin ako sa'yo. Ang mag-alaga po sa aso, no? Animal lover din kasi ako. Nag-aalaga din ako ng aso, kaya ganun din yung naramdaman ko para din sa naramdaman sa kanya, no?
Ah, eh, kasi ayaw ko kasi ng hayop na gano'n, mga hudas ganito, ayaw ko.
Parang kapamilya rin kasi yung aso, no?
Ay gusto ko talaga yung mabait ganito. Eh, bihira po tumahol yan.
Napakabait po, ano?
Oo.
O, sige kuya, kain ka na.
Talaga ba? Eh, maraming salamat po. Eh, mamaya po ako papa
Ah, God bless po. O, sige. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat po ng nanood sa ating video ngayon kay Kuya.
Opo, opo. Ingat po.
Thank you po. At sa mga, yan, sabi ko nga, kung mablog man po ng kasama natin vlogger dito sa area na ito, ay maraming salamat din. At yun, at least hindi lang ako tumutulong, may tumutulong pa sa kanila, sa mga homeless people na kagaya nila, Kuya.
Pag gano'n-gano'n naman. Pag gano'n-gano'n, yun.
God bless, mga kababayan. Sa mga nais din po magpahatid ng mga tulong, no? Sa ating mga tinutulungan, mga homeless people, araw-araw po meron yan. Tayo na, na papakain, nabibigyan ng konting cash, para naman uh, kahit pa paano nakakaluwag ta- ng kanilang uh, naramdaman sa buhay. God bless. Love you all. Bye-bye po. Bye-bye.
Salamat po.
Salamat din.
Ayan si tatay, oh, kumakaway na siya. Ayan. Thank you so much po sa lahat na manonood ng aming video. Ayan, si tatay at sa kanyang ah, best friend, ang kanyang si Whitey. Ayan, tay, kain ka na po. Yeah, sige. Maraming salamat and thank you.
Para, ingat po kayo.
God bless all. Yes. God bless us all po. Thank you so much sa panonood ng aking munting video for today. Bye-bye po everyone. God bless.